Napakalayo ng pinanggalingan. Excited makita ang ama, ang asawa netong si Honeylet, syempre, at etong si Kitty Duterte. Pero hindi naman daw sila pinagbigyan, hindi naman daw sila pinapasok. So ang nangyari, picture dito, picture doon na lang with the D D S na naandyan sa The Hague, dyan sa Netherlands. <laughs> Tapos, ano nga uli? Lantaran din po ang pambabastos ng mga or ng mag-inang ito sa mga uh, mainstream media na alam naman natin na naandyan para sa kanilang trabaho. Nakatatak na kasi sa mga D D S na kuno ay biased ang mga mainstream media. At sino ang may gawa niyan? Ang mga Duterte. Kung ah, hindi na pwedeng ibalik yung kaisipan ng mga D D S na kuno ay biased ang ating mga mainstream media, mga nag-aral, mga journalists, mga totoong journalist, kung ayaw nyo nang ibalik ang kaisipan nyo at manin-, na mananatili na lang kayo, maniniwala na lang kayo doon sa mga vloggers na mga D D S, it's all up to you. <laughs> Deserve nyo yan. Deserve na deserve nyo yan. Para naman kasing hindi kayo nanonood ng A B S C B N, ano ho, ito talaga mga diehard. Hmm. Ulitin lang natin na masaklap to, nakakahiya to, ang sakit sa dibdib neto. Tignan nyo naman, kayo dyan po sa Netherlands, kayong mag-ina ay tila pakalat-kalat na lang. Katulad ng ginagawa ni Mister Robin Padilla, ang tagal-tagal na dyan, pero hindi pa rin nakakausap si Digong. Hmm. Ayan, ito pong balita ng A B S C B N na totoo at hindi biased. Ganyan po. Yung mga nag-iisip natin kababayan, yung mga tuwid pa ang kaisipan, sigurado tayo maka-A B S C B N yan, maka-G M A News yan. Yan ang kanilang mga pinaniniwalaang balita. At yung mga kababayan naman natin na baluktot na ang kaisipan, sigurado tayo ang paniniwalaan ay yung mga D D S vloggers at syempre ang S M N I. O M G. <laughs> Yung kuno nga ay nagkukunwari na media, yung S M N I. Yan naman ay sabi ng mga kongresista. No, ayan, umalis uh, na sina Honeylet Avanceña at Kitty Duterte sa I C C Detention Center. Kanina lang, or kanina ba to? Kahapon. Oras sa The Hague, oras sa Pilipinas ngayong Miyerkules, Marso twenty-six, kahapon. Hindi nila nabisita si Digong. Masaklap, no? Napakasaklap. Hmm. Si Kitty, ano, hindi pinapansin yung mga, yung mga reporter dyan. Intensyon na iniisnab. Talaga, ang cheap, ang sleazy nyo. Ganyan? <laughs> <laughs> Ganyan kayo? Ah, hindi nila nabisita si dating Pangulong Duterte at hindi rin sumagot nga daw sa mga tuno- tanong tungkol sa kanilang pagbisita. Hindi talaga sinasagot. Siguro yan din ang habilin ni Sara Duterte. Ayan, yan po ang tinuturo nyo sa mga taga-suporta nyo na bastusin ang mga media, totoong media dito sa atin. Ganyan kalala. Ganyan po kalala ang kaisipan na itong mga D D S. At ano nga daw? Ano daw ang pakiramdam nyo ngayon? Yung nararanasan nyo ngayon, ang nararanasan ng mga inapi nyo dati or ang naranasan ng inap-, mga inapi nyo dati. Masakit, di ba? Ang layo ng pinanggalingan nyo pero hindi nyo man lang nasilip. Nauna kasi ang yabang nung nasa Pinas pa. Sabi daw kasi, sisipain nyo yung mga taga-I C C. <laughs> Okay. Good luck. Ano daw? Meron bang sinabi na sisipain? Kala ko mga sikat kayo or kala nyo mga sikat kayo. Di rin pala kayo oobra dyan sa The Hague or sa Hague, the Netherlands. Buti naman at hindi daw minura ni Kitty at hinampas naman ang cellphone ni Honeylet ang mga taga-I C C. Good luck! <laughs>